Napansin mo ba? Sa tuwing may sisidlan ng talangka, imbes na magtulungan silang umakyat, sila'y naghihilahan pababa. Hindi lang ito simpleng ugali. May alamat na matagal nang ikinukwento sa mga baybayin. Ayon sa mga sinaunang alamat, ang mga talangka ay dating masipag at marunong magtulungan. Tahimik silang nabubuhay sa ilalim ng dagat, kontento sa kanilang simpleng mundo. Ngunit may isang talangka na naiiba. Habang pinagmamasdan niya ang mga mangingisdang tuwang-tuwa sa huli nilang mga alimango, unti-unting napuno ng inggit ang kanyang puso. Ang alimango, malalaki at hinahangaan. Kami, maliliit at walang napapansin, bulong niya. At sa isip niya, tumubo ang isang pangarap. Aakyat ako sa lupa, doon ako magiging pinuno. Sa paglubog ng araw, dahan-dahan siyang umakyat mula sa tubig. Pilit inaakyat ang buhangin. Napansin siya ng kanyang mga kapatid at nagmakaawa. "Kapatid, sama kami. Tulungan mo kaming makaahon." Ngunit ang talangka'y natakot na baka mauna ang iba. Imbes na tulungan, isa-isa niyang hinila pababa ang kanyang mga kasama. Bumulusok ang alon, naglakbay ang hangin, ngunit patuloy siya sa kanyang pag-akyat. "Ako lang ang dapat makarating sa itaas," bulong niya sa sarili. Ngunit may diwata ng dagat na tahimik na nagmamasid. Nakita niya ang kasakiman ng talangka at nagbanta, "Talangka, dahil sa iyong kasakiman, isusumpa ko ang buong lahi mo." Biglang dumating ang isang dambuhalang alon. Sa isang iglap, ang talangka at lahat ng kanyang kapatid ay tinangay pabalik sa kailaliman ng dagat. At sa harap ng lahat ng nilalang sa karagatan, ipinataw ng diwata ang sumpa. "Mula ngayon, hindi na kayo marunong magtulungan. Sa bawat pagkakataon na susubukang makaahon, kayo'y maghihilahan pababa. Wala ni isa ang makakatakas." Lumipas ang maraming taon, nakalimutan ng tao ang kwento ng unang talangka, ngunit ang sumpa'y nanatili. Kaya sa tuwing may sisidlan ng mga talangka, makikita mo silang hihilahin pababa, imbes na magtulungan. At dito nagmula ang kasabihang hilahang talangka, paalala na ang inggit at kasakiman ay nagdadala lamang ng pagbagsak. Kaya kaibigan, kung nais mong umasenso, huwag mong hilahin pababa ang iba. Kung tayo'y magtutulungan, lahat tayo ay makakaakyat sa tagumpay. Kung nagustuhan mo ang alamat na ito, huwag kalimutang i-like at i-follow para sa iba pang mahiwagang kwento ng ating bayan.